Magre-release na tayo ng tigti 10,000. Tigti 10,000 bawat household. Dinagdagan ng Speaker of the House ng 15 million ang release para sa tulong. Ang Office of the President na naman, eh, magre-release kami ng 25 million para sa inyo. Ang susunod na kailangan namin gawin ay yung pagkatapos nito, yung sa pag-rebuilding. Dahil nakita ko yung nasira, yung mga ibang bahay, talaga lalo na yung mga kahoy, yung mga talaga natangay lahat. So yun ang susunod namin gawin. Nasimula na ng province na magbigay ng yero at saka kahoy at saka ito mga dos por dos para at least meron na tayo magawa. Pero hanggat may kailangan, sabihan nyo lang kami.